Yan, ito po yung una nating materialis.
Ito po si tatay.
Napuntahan namin sila dito matagal na po, ilang buwan na po ang nakalipas sa pamamagitan din ni Boy Gahi dito sa Kanaw-Kanaw, Tabogon, Cebu. Nakita namin personal ang kalagayan sa kubo ni Tatay Carlos at may isa pa ito siyang kapatid na nag-iisa din sa kabilang kubo. Pansamantala, nabigyan namin sila ng ayuda, bigas at cash. Ilang buwan ang nakalipas, binabalik-balikan ni Bro Tata sa paghatid ng dagdag ayuda at pag-update sa mga viewers at nagbaka sakali may mag-sponsor ng bahay.
Bahay ni Tatay Aurelio. Napuntahan namin sila dito sa mga nakaraang buwan po. Napuntahan namin ni Bro Rene at ni Boy Gahi. Nabigyan din namin sila ng ayuda. So ngayon ay binisita natin sila ulit. Yan, may tao. Mayong tag.
Oh. Mais ng kahoy.
Ah, inyo nang tanong diya tay?
Ako na.
Kugihanan mo tayo, no? Ya tay, pwede sa tika ma-istorya dito sa imong kubo. Mapahuway sa kakadali.
Oo.
Kuyogi sa ko diri. Wag yun mo ni na paayo tay.
Di may bahay ko na, nalagpot man.
Ah, may bahay ka noon tay na kuan sa Yolanda. Yan, dito lang po nakatira si tatay.
Yan po, pagkatapos sa project namin, sa pabahay namin doon kay Marbe, so napagdesisyon na namin at kasama ang aming sponsor na mapagawan sila ng bahay. Ang maghandle po si Bro Tata. Ang gagawing bahay, dalawang kwarto para kay Tatay Carlos at kay Tatay Aurelio. Ilang araw lang nakalipas, nasimulan agad dahil nagkaroon agad kami ng budget.
So, hindi natuloy doon. Kasi dito ang gusto sa kanilang mga kamag-anak kasi sa kanila po itong lupa. Yan, nilinisan nila dito at saka malapit lang sa kalsada. Yan, ito po yung una nating materialis.
Pagkatapos na kulayan ang bahay nila ni tatay, namili kami agad ni Bro Tata ng mga gamit, bagong mga gamit para sa bagong bahay nila.
Kinabukasan, inaasikaso agad namin ni Bro Tata ang mga pagkain para sa gaganaping salo-salo. Kasama namin dito ngayon ang misis ko, misis ni Bro Tata at mga anak namin na tumutulong din sa paghahanda. Nagluluto kami ng mga seafoods. Ang pares dito ay malaking litson.
Karon medyo murag gitgit ang panahon pero padayon gihapon ta kay karon man ang schedule nato sa turnover sa balay nila ni Tatay Carlos at ni Tatay Aurelio. So naa diri ron ilang mga silingan, naa po diri ron ang ilang mga kaliwat. Salamat kayo nga nintambong mo diri ron. Pagsaksi ninyo sa turnover nato sa balay nila ni sa duhang tatay nato, duha ka tigulang. So, salamat ta pirmi sa Ginoo nga kami base na basig unsa nimo namo ka busy, ato gining nagahinan karong adlaw kay Domingo ron, ugma sud adlaw lain na sad among mga lakaw. So amo jung gipaningkamutan karon nga amo ning ma-turnover nila karon. So si Bro Tata nagdalag groceries, daghang bugas para po sa paglakaw namo naa pod lay konsumo nga magamit. Salamat ta pirmi sa Ginoo ug salamat pud mi sa inyong pagampo nga pagampo niyo sa mua nga tagaan mi pirmi may panglawas nga mapadayon ang pagtabang gani karon dinhi sa Kanaw-Kanaw. Murag tulo na, bro, no, kapabalay dinhi sa Kanaw-Kanaw. So padayon lang kita inya karon. Pasalamat ta sa Ginoo nga ang sponsor namo narag sa mua permente nagatabang sa mua kay ang tanan namong gihimo, labi na di kantidad, dili gid namo na siya makaya. So pasalamat gid ta pirmi sa sponsor nga kami lang bahala sa paglihok dinhi, sila lang po'y bahala dito sa pag share sa ilang blessings diri namo nga mai-share pod namo sa mga nakita namo nga mga luoy sad kaayo pod. So usa sa nakita namo diri dapita ni Bro Tata, sila si Tatay Carlos ug ni Tatay Aurelio. So nakaluyan kita sa Ginoo na naka naay ni sponsor. Oh, sila si Si Ate Nida sa Atin's Grace, maraming salamat.
Salamat.
Siya po ang sponsor natin ngayon. So ngayon po ay napaka-bless na human gid ilang balay. Dali ra jud kay na human. Haturan pag mga gamit, bagong mga gamit, bagong mga gamit, bagong bahay. So ngayon karong adlaw naatay mga pagkaon, salu-saluhan natong tanan sa mga nintambong diri karon, sa mga niari, mga kaliwat o mga silingan. Salamat nga nintambong mo diri karon, naatay pagkaon. Request sa among sponsor nga magsalo-salo. So pasalamat kita pirmi sa sponsor.
Mangayo kini ka salamat.
Unang-una sa Ginoo kita pasalamat ha.
Salamat.
Oo.
Gamay kay balay ni Tatay Carlos. Siguro gyud masilungan, di sa tarong tulog. Ug karong adlaw, so nagkatigom kita panan kay nubanan sa iyang mga kaliwat ug mga silingan. So magsalo-salo ta. So unang-una di magpasalamat ta sa Ginoo, no. Ug ikaduha sa atong sponsor ni Ate Nida sa Atin's Grace. So wala ko'y laing mga istorya na pili pud untang balay nga ampingan pud unta Ni tatay ingon man sa iyang mga apo, no? Para ma mo on pa gyud, malungtad pa gyud og dugay nga panahon, no?
Salamat kayo. Sakto kayo.
Oh, so karon maghiusa ang tanan, mga unta karon taod.
Daghang salamat ni Ate Ida. Ingon man sa siya mamay mobile sponsor. Daghang salamat sa inyong pagtabang ngayon ako. Daghang salamat sa inyong tanan. Ako inyong gibuligya. Daghang salamat.
Kay natuman na gyud ang imong gipangandoy.
Wala.
Oh, man na gyud. <laughs>
Pak, sige. Oh, pakpak!
So yan, maraming salamat po sa lahat, sa ating sponsor, sa ating Nida. Meron po tayong tatlong sakong bigas, rice, grocery. Yan. Bigyan natin sila ng tig 5,000 pesos. Tatay Carlos at Tatay. Tay, siguro tayo, mayroon po akong ibigay sa inyo na tatay, ha?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kayo na po ang bahala tayo, ha? Ito po tayo. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 5,000 tayo. 5,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 10,000 lahat po. So maraming salamat at Nida sa ating mama. Ito po, bigyan na po namin. Maraming salamat po talaga.
Ay, sige, bye-bye ha. Good luck.
Daghan kita salamat.
Good luck na.
Good luck.
Good luck sa imong balay.
Salamat ni Ate Nida o ni kinari Rini.
Red. Oh.
Oo, bro Tata.
Oh, sige. Bye-bye.
Bye-bye.